Hello! So November 10 na ngayon, 2023, at hindi na ako masyadong nakapag-vlog pa kanina kasi after ng almusal ay <laughs> tinamad na ako. Anyways, umuulan dito ngayon, ipupunta pa kami sa program ng aming bunso sa kindergarten dahil meron sila ngayong Lantern Festival na ginagawa nila every year dito. So, parang siyang meron silang parade na may mga dalang lantern, yung mga bata meron silang mga dalang lantern, tapos magpaparade kami sa dito lang naman malapit sa amin. So parang ganun yung ginagawa nila sa Lantern Festival or yung Sankt Martins Umzug yung tawag nila dito. And medyo maulan lang, so hopefully ay hindi tayo mabasa. Tapos yung ano bang tawag doon? Meron pa silang mga ibang mga program. So, tatry natin mamaya kung meron tayong mapapakita. At meron tayong inuwi dito na pretzels or pretzels ang tawag nila. Ito yung mostly na siniserve nila tuwing Martinstag dito or yung lantern parade. Yan. Laging merong ganito.
So, eto na yung mga nakolekta nating mga dahon at marami tayong mga wawalisan pa. Pero meron na rin tayong mga nalinisan na konti dito sa part na to. Anyways, magagabi na kaya papasok na tayo sa loob. And yung iba ay ilalagay natin muna sa garahe. Tapos yung amo ko na lang yung magtatapon nito. So, pumasok na tayo dito sa loob kasi madilim na sa labas kahit na 5:30 p.m. pa lang. So, ngayon naman, susubukan kong pumunta sa grocery store na malapit sa amin kasi lalakarin mo lang naman siya. Kailangan ko lang bumili ng mga ilang kailangan dito sa bahay kasi bukas, Sunday, sarado lahat ng mga grocery stores dito. Kaya, yon, lalabas muna tayo. Ayan, so andito na nga tayo at sobrang lamig sa labas. So maglilinis muna ako ng bahay, ako'y sinisipon na. Kaya magpapaalam na ako dito habang wala pa yung mga amo ko ay maglilinis muna ako ng bahay uli. At see you guys on the next one. Thank you for watching. Bye!